Ha?
Oo.
Baka mamaya malaman ni pare, ha?
Hindi yun.
Pare. Mare.
Oh, bakit pare?
Pare. May sasabihin sana ako sa'yo.
Ano yun?
Susumbong ko sana yung asawa mo eh.
Bakit?
Kasi yung asawa mo, kasama niya yung asawa ko kagabi.
Kasama niya kagabi?
Oo.
Yung asawa mo?
Oo. Magkasama sila kagabi. Pagsabihan mo nga yung asawa mo. Bakit sinama niya pa yung asawa ko dun sa pinuntahan nila? Puro lalaki sila dun eh. Asawa ko lang mag-isang babae dun eh.
Oo, ganun talaga yun eh.
Mm.
Nakakasawa na nga yun eh.
Kaya nga, dapat hindi niya sinasama yung asawa ko dun sa pinuntahan nila. Isang babae lang yun dun eh. Pinuwi yung kumpare, tapos ganun. Bakit kailangan niya pang isama yung asawa ko dun?
Anong oras ba sila nakauwi? Hindi ko kasi...
Umaga na, kauwi nga lang ngayon eh. Lasing.
Oh,
Lasing yung asawa ko. Kaya nga sabi ko, susumbong ko sa'yo eh. O, di mo alam. O,
alam ko yun pare.
alam mo pala.
Pinagtsatsagaan ko nga lang yun eh.
Alam mo, nakasama yung asawa ko.
Ay, hindi ko alam.
Kaya nga dapat pagsabihan mo yung asawa mo.
Hindi ko naman kaya pagsabihan yun eh.
Mag-isa lang yung asawa ko dun eh. Anong ginawa nila dun? Malamang, baka mamaya,
Alam mo na.
pinagkaisa nila yung asawa ko dun.
Kaya nga, kanina pagtingin ko eh, wala siyang underwear eh. Walang panloob eh.
Oh, walang underwear.
Oo, wala siyang panloob.
Hmm.
Ano kaya?
Problema ako dyan eh. Baka mamaya,
Huwag mo na kasi pasamahan yung asawa mo.
yung asawa mo kasi yaya ng yaya sa asawa ko.
Hindi ko naman makokontrol yun. Ako, pasaway talaga yun. Pinagtsatsagaan ko lang eh. Alam mo naman, siya lang kumikita sa amin eh.
Kaya nga pumunta ako dito na maaga para sumbong ko sa'yo eh.
Eh, ano, ganito na lang. Gusto mo, gantihan natin sila.
Ganti yan?
Oo!
Anong ganti?
Eh, di gawin natin yung ginawa nila kagabi.
Babawian natin sila, mare.
Oo, bawian natin. Para makabawi tayo sa kanila. Gusto mo ba?
Gagawin natin yung ginawa nila kagabi.
Oo!
Bagay na. Para makaganti tayo.
Payag ka ba?
Sige, mare, ikaw bahala.
Tara. Dito tayo. Wala naman dyan si pare. Pumasok.
Sigurado ka.
Ano, tara.
Pag sa atin may nakahuli ah.
Wala yan.
Sige.
Ano, mare? Okay lang ba? Ha?
Oo.
Baka mamaya malaman ni pare, ha?
Hindi yun.
Hindi, sa susunod na lang, mare. Pagka nagsama uli sila, isusumbong ko uli sa'yo, ha?
Oo, para gantihan natin ulit.
Pare, gunti na lang natin, ha?
Sige.
Sige, mare, diyan ka na.
Sige, diyan ka na. Bawal pa ako.
Salamat, ha?